Yan no mga kahuni. For today's video natin is eto, <laughs> maulan dito sa amin. Ito may hawak tayo na alimukon. Ito yung pangatina natin noon. Ayan o. Isa siyang lalaki mga kahuni. So nag-decide tayo na i-release natin ngayong araw. Kasi so hindi naman natin sila inaano kaya natin inuhuli ano. Bali inuhuli lang natin sila, libangan, pero pinapalpasan lang din natin sila. Ayan, nire-release ko lang din. Ito ano na to, pangati na to. Hindi ko lang siya nilagyan ng tanda. Ayan, wala. Ayan. Nangangati tayo ng alimukon kaso nire-release lang din natin yung iba. Baka naman sabihin nila kung anong ginagawa natin, no? So, bali libangan lang natin to. Binablog ko nga lang ano. <clears throat> Ayan, siyang lalaki. Mahuni na to mga kahuni. Pero nag-decide tayo na ano na lang natin to. Papakawalan natin nang maging veterano siya dito. Nandito natin siya ibubutaw. Diyan, dito lang yung bahay namin. Ayan, malapit lang. So gagawin natin tong veteranong alpas. Ayan, di pa nga naglulugay ulo niya, may sugat oh. Gawa doon sa ulo, mailap kasi ito mga kahuni, kaya pero mahuni na. Kaya nag-decide na lang tayo na i-release na lang siya. Marami na rin itong nahuli. Kaso talagang mailap mga kahuni, lalo pagka sa gubat. Lalo na nasisira yung kanyang yan, ulo. Kakabangga doon sa kulungan. Kaya i-release na lang natin to ngayong araw mga kahuni. Kahit yan, oh, naulan-ulan nga lang ano. Ayan, dito natin siya i-release. Baka sabihin nyo, hindi ako nagre-release eh. Nire-release lang natin ang alimukon. Hindi ko lang binablog yung iba ano. So ngayon ko lang ipapakita na magre-release tayo. Sa gubat pala, nagre-release na tayo dati pa. Baka sabihin nyo, hindi eh. Baka kung anong ginagawa natin sa alimukon, hindi tayo ganun. Bali, hinuhuli ko sila. Ginagawa ko lang libangan mga kahuni ano. Tsaka hindi naman natin sila inaano eh, inaalagaan naman. Kaso lang ang alaga ko lang eh konti lang, yung tatlo lang mga kahuni. Gawa nung nire-release ko nga lang ano, kasi binablog ko nga lang. Yung pangati naman natin, hindi ko naman pwede release kasi hindi na siya makakalipad gawa nung nabali yung ano niya, pakpak ano. So kaya hindi natin yung pwede ma-release. Kasi may release man natin, hindi naman makakalipad. Kaya alaga na lang natin yun. Veterano naman, inaalagaan ko na lang. So ito mga kauni, papakita natin yung pag-release natin nito. Gagawin natin itong veterano. Ayan o. Ano, handa ka na? So handa na siya mga kauni. So malaya ka na uli. Ayan, malapit lang naman yung gubat. Pumunta ka dun. Ayan. Ayan mga kauni. Release sa ating medyo veterano na to. Kaso hindi pa siya pumapaypay. Ayan. Oh. Release na natin. So, re-release na natin to. Ayos ko lang yung camera. Ipakakabila natin yung camera para mas maganda ang kuha. Ito na mga kauni. Ang veteranong nguknguk na ating papalpasan ngayon, si Panot. <laughs> Ayan. Release. Ayan na siya. Nagtago pa eh. Ayan o. Andito siya oh. Ayan o. Ayan siya oh. Malaya ka na boy. Malaya na ang ating pangati dati. Nirelease na natin. Ayan mga kauni ano. Si Marga andyan. Andyan sa may gilid na yan oh. Ayan oh. Si Marga. So itatry natin kung sasagot to. Papaunihan natin. Ayan oh. Ayan siya oh. Ayan oh. Binubutbutan lang natin oh. Gamit lang yung mismong bunganga natin. Well, mga kauni. Pero dito sa amin, probinsya ng Aurora eh, ang tawag namin doon sa padoble ano. Ayan. Basa kasi mga kauni, ano, umuulan lang dito sa amin eh. So pinalpasan nga natin siya. Hindi ko alam kung saan na siya pupunta. Mamaya. So alis natin. Sana maging veterano siya. Sana hindi na siya mahuli. Maging veterano sana siya. So ingat ka na lang sa mga naghahunt ano. Lalo na yung ibang namamaril. Ayan, mag-ingat ka dyan. Baka kay binutaw na kita. Mag-ingat ka boy.
Yan, sa lahat ng kagaya kong hunter mga kauni sa Alimokon, ito lang masasabi ko, ano. So kailangan natin mag-release din ng sa ganon hindi natin mapigilan yung pagdami pa ng alimokon, ano. So kaya tayo nagre-release ng ibon. Sa ganon dumami pa sila, nang hindi sila maubos. Eh mga kauni, kaya sa lahat ng hunter, sana kahit papaano, sa ganon matulungan pa rin natin sila na dumami kahit tayo yung mga naghuhuli. So yun lang masasabi ko mga kauni, sana nag-enjoy kayo, ganun lang. So paminsan-minsan kailangan natin mag-release nang hindi natin mapigilan yung pagrami nila sa gubat. So yun mga kauni, yun lang. God bless sa lahat ng hunter na kagaya natin. So yun mga kauni, ano, bali nai-release na nga natin yung veterano natin na pangati. So andun na siya sa likod. So yan mga kauni, maulan nga. So siguro dito ko na ulit tatapusin tong vlog natin kasi nai-release naman na natin yung ating alimokon na isa, yung veterano na natin na pangati. Kaso lang di pa yung pumapaypay, sa pugad pa lang siya. Yan, sana hindi siya mahuli ng kung sino man, ano. Sana hindi siya mabaril, mga ganun ba. Hindi siya matirador, yan, mga sa paghunt ng ibon, no. Sana maging malaya siya uli. So di natin alam kung makaka-encounter uli natin siya sa gubat. So yan mga kauni, dito ko natatapusin itong vlog natin. Ayan. Huwag nyo sana kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, Kuya Chris Vlog mga kauni. Huwag nyo rin kakalimutan mag-like and share mga kauni. At huwag mo rin kakalimutan pindutin yung ating notification bell para lagi updated sa mga video natin. So sa lahat nga pala nagpapa-shoutout dyan, comment lang kayo sa baba na ma-shoutout ko kayo. At sa lahat ng bago nakakapanood ng ating video, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel mga kauni. Ayan, salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin mga kauni. Huwag kayong magsawa para marami pa tayong magawang video about sa alimokon natin. So ayan mga kauni, dito ko natatapusin itong vlog na to. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching.